Samantala, sa ibang balita po, hindi po direktang nakakaapekto ang low pressure area sa anumang bahagi ng bansa. Pero patuloy pong nakakaranas ng masamang panahon ng ilang lugar dahil sa kaulapang nabubuo nito.
At dahil sa mga pag-ulan at hanging dala ng L P A sa Gigmoto, Catanduanes, dalawang mangingisdang pumalaot ang nawawala. May isa ring kumpirmadong nalunod sa Sorsogon. Makibalita tayo kay Teresa Andrada.
Huling nakitang lumalangoy ang labinsyam na taong gulang na si Jomar Gordola Brezuela kasama ang mga kaibigan sa Sabang Community Beach Resort sa Bulan, Sorsogon. Ayon sa mga kaibigan, malakas ang alon sa dagat dahil sa malakas na hangin at ulan. Posible raw natangay ng alon si Jomar kaya nalunod. Agad rumesponde ang rescuers pero dead on arrival si Jomar sa ospital. Sa bayan naman ng Bulusan, isang babaeng animnapu't isang taong gulang ang nalunod matapos tangayin ng tubig habang tumatawid sa ilog. Hindi pa rin nakikita ang katawan ng biktimang si Aida Fusana Floralde hanggang ngayon. Nakaranas din ng malakas na pag-ulan sa Gigmoto, Catanduanes. Dalawang mangingisda roon ang pinaghahanap, sina Michael Toonan at Efren Templo Nuevo. Ayon sa Albay P D R R M C, pumalaot ang dalawa kasama ang iba pang mangingisda noong March twenty. Nakabalik ng ligtas ang ibang mangingisda pero wala ang dalawa. Patuloy ang paghahanap sa kanila. Teresa Andrada, G M A News.